What is up guys? Welcome back. For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-recover ng inyong GCash account kung nawala na or expired na ang inyong GCash registered SIM card. But before we continue this tutorial, kung bago pa lang sa inyong channel, hiniling ko po ang inyong mga kamay para subscribe ang channel na ito and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every time na mag-upload ako ng mga panibagong videos. And without further ado, let's get started. So first step natin gagawin is, syempre, pupunta tayo sa GCash. Once na nandito na tayo, click lang natin tong switch button. Then click natin yung proceed. Dito, ilalagay natin yung new SIM card number natin, which is yung hindi pa nakalink or nakaregister sa anumang GCash account. So kailangan po natin dito ng new SIM card number para maging replacement doon sa ating old GCash number na nawala na. So lagay lang natin yung new SIM card number natin dito. Then next lang natin. Then ilagay lang natin yung O T P na isi-send ni GCash. Then mapupunta tayo sa ganitong page. Merong new account, meron ding recover account. Select lang natin yung recover account. So dito, nandito yung mga steps kung paano ma-recover ang ating GCash account. Merong for basic account, meron ding for fully verified. Ngayon, focus tayo sa fully verified. So first step natin is inominate ang dati nyong GCash mobile number. Second step, ilagay ang tamang personal information. Then lastly, siguraduhin ikaw ay selfie ready. Then accept lang natin yan. Dito, ilalagay lang natin yung lumang GCash number na gusto nating palitan. So, ilagay natin yung old GCash number natin. Then, ilagay natin yung lumang four digit PIN. Then, ulitin lang natin ulit. Click natin tong box para ma-check. Then, confirm. Then, mapupunta tayo sa ganitong page. Ilalagay natin yung personal information ng ating GCash account. Ilalagay natin yung first name and kailangan naka-capital letter lahat. Middle name, and yung last name. Then, ilalagay din natin yung birth date natin dito na nakalagay doon sa ating GCash account. So, after that, click lang natin tong next. Then, mapupunta tayo sa ganitong page. Sinasabi dito, take a selfie to verify your identity. So, click natin tong next para makapag-take tayo ng selfie. Then, kailangan maayos tayo sa camera. Then, blind your eyes. So, after nating makapag-take ng selfie, madadirect tayo sa ganitong page. Ko-confirm ngayon ni GCash na napalitan na natin yung GCash number natin. Wherein nakalagay dito, congratulations, ang iyong GCash number na ay, so ibig sabihin, successful yung pagpalit natin ng ating GCash number. Ibig sabihin, na-recover na natin ang ating GCash account. So, ganoon lang po mag-recover ng GCash account kung nawala na or expired na yung GCash registered SIM card. So, hanggang dito lang video na ito. Sana nakatulong. Have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.